Hello mga kaibigan, mga kapatid. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpapasalamat sa Diyos, sa Panginoon, sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Kaya mas magandang suriin natin ng mabuti ang ating pagkatao, ang ating pagiging alagad. Kung tayo ba ay nasa tamang landas, kung tayo ba ay nagsisikap na maging mabuti. Ang ating pagninilay sa araw na ito, sa araw ng Myerkules, nasa ikalabing tatlong araw sa buwan ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't apat, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo labing siyete, versikulo onse hanggang labing nine. Dito pinapaalalahanan tayo ni Jesus na maging matatag, maging mabuti, at marunong magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Isinalaysay ni San Lucas dito yung pangyayari na may ginamot si Jesus na mga taong nagkaroon ng sakit. Ngunit habang nararamdaman nila ang kagalingan, yung isa ay bumalik at nagpasalamat sa Kanya, nagpasalamat sa Diyos. At naantig naman si Jesus kasi sabi niya, marami ang kanyang tinulungan, sampo, ngunit isa lang ang bumalik upang magpasalamat. Sa ating buhay, mas magandang tanungin natin ang ating sarili. Minsan marami tayong mga hiningi sa Panginoon, halos lahat hingiin natin. Ngunit kung matanggap man natin ito, hindi naman lahat, pero minsan hindi na tayo marunong magpasalamat. Mas inuuna pa natin ang mga makamundong pagdiriwang kaysa magsimba at taos-pusong magpuri at magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya. Alam nyo, sa ating buhay, hindi pa natin nais-, nasabi yung ating mga pangangailangan. Alam na ng Panginoon kung ano ang mga ito. Kaya sana maging matatag tayo. Sana marunong tayong magpasalamat sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, sa ating paglalakbay. Dahil alam ko, ang biyayang ating natanggap ay sigsig, umaapaw, at liglig. Kaya lang, bilang tao, mas uunahin pa natin yung mga ma-, makamundong pagdiriwang kaysa pagbibigay halaga sa pagsisimba, sa pag-alay ng panalangin bilang pagpapahayag ng ating pagpapasalamat sa Panginoon. Kaya siguro mga kapatid, sana wag natin kalimutan palagi Na sa lahat ng ating ginagawa ay magpuri at magpasalamat tayo palagi sa kabutihan ng Panginoon sa atin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa lahat ng mga biyayang iyong ibinigay sa amin. Dahil kahit alam namin na minsan ay hindi kami karapat-dapat sa mga biyayang ito, ngunit dahil sa iyong pagmamahal, amin itong natanggap ng may buong kagalakan. Amen.